So ito yung ating ano, uh, urinal mga katubo, no? Ayan kung nakikita niyo yan. Ayan. Yung nga lang, yung urinal natin mga katubo, wala tayong ano, uh, sensor. Walang sensor yan. Tapos dito walang sensor din. Tapos ito walang sensor. So ang problema lang dito mga katubo, uh, pag ano, umiihi tayo, medyo may ano, uh, medyo may amoy. Kailangan talaga itong area na to, itong C R na to, laging nakabukas yung ating ano, uh, bintana dahil nga walang sensor to. Ayan, walang sensor. Tapos kailangan dun sa ilalim, yung urinal natin, walang butas para hindi makakalabas yung ano, uh, singaw, yung amoy ba, yung amoy. Kaso nga lang ang problema mga katubo, yung dito sa ilalim, ayan, naglagay na nga tayo, di ko pinakita sa inyo. Ayan, kung nakikita yan. Nilagyan ko ng epoxy yan dahil dyan uh, dumadaan yung ano, uh, singaw, yung hangin, yung amoy. Ayan. Ang gagawin natin dyan ay lalagyan natin ng ano, eh, epoxy para mas maganda, mas matibay yung ano, uh, epoxy kaysa sealant. So mga katubo, pag naglagay kayo ng ano, uh, urinal, nag, pag walang ano, pag walang sensor, kailangan talaga yung dito sa ilalim ay takpan natin ng ano, uh, maayos para hindi magkaroon ng ano, ng amoy. Ito po yung ano eh, uh, nagkakaproblema. Mabaho talaga, kailangan nakabukas yung ating ano, uh, bintana. Kailangan talaga may sensor yung ano, uh, urinal natin. Ito kasi walang ano, walang sensor. Ayan, kung nakikita niyo yan, wala siyang sensor. Tapos dito sa kabila, tatlong ano to, tatlong urinal to. Ganon din. Ayun, tinawag ako ng ano, ah, naglilinis dito. Ah, maamoy daw. Ayan, kung nakikita niyo yan, wala siyang ano, wala siyang uh, epoxy o kaya sealant. Ngayon, ang gagawin ko, ako na lang yung maglalagay dyan. Ayan. Nakaano tayo, nakayuko tayo, nakatuwad tayo habang nagbibideo tayo. Diyan po kasi dumadaan yung ano, uh, amoy, yung singaw kasi nga wala tong ano, wala siyang sensor. May ventilasyon naman tong ano, uh, mga urinal natin. Kaso nga lang, wala siyang sensor. Yun po yung ano, uh, problema natin, kaya nagkakaroon siya ng ano, uh, amoy, mapanghi. Kahit linisin araw-araw, dahil wala tayong ano, uh, sensor, nagkakaroon pa rin siya ng uh, amoy. Ayan. Tatlong ano to, urinal, yung gagawin natin. Yung isa, natakpan ko na. Tapos ito, tignan niyo, ang laki ng ano, laki ng butas niya. Ang gagawin natin dyan ay tatapalan natin ng ano, ng uh, epoxy. Ayun. Epoxy yung tatapal natin para mas matibay. So ayan. Mga ito ano, yung ano, ah, Magpapagawa ng mga common C R, kailangan talaga may ano, may sensor tayo. Kahit sa mga mall meron mga ano sensor, pero dito wala. Ayan. Wala siyang ano, wala siyang sensor. Ayan. Tapos itong kabila, wala rin siyang sensor. So yan. Kaya pag nakasarado yung uh, bintana natin mga katubo, talagang ano, maalingasaw yung ano, uh, amoy. Lalo na pag sinara yung pintuan, nako. So yun lamang mga katubo, no? Update ko lang kayo. Kailangan uh, maglagay tayo ng ano, kung maaari, sensor para uh, di magkaroon ng problema, para hindi mabaho. Tatlong ano yan, tatlong urinal yung uh, ginawa natin dyan. Ayan. So yun, ayun lamang po mga katubo. Maraming salamat sa inyo.